Katherine Luna inaming nalulong sa droga. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Una, patikim-tikim hanggang sa wala, naligaw ka na. Ito ang naging pahayag ni Katherine Luna nang aminin nito ang naging pagkalulong niya sa droga noon. Ayon sa aktres, ang drugs ang naging kakampi niya noong twenty fifteen nang kunin sa kanya ng kanyang dating live-in partner ang kanyang anak at hindi na ibinalik sa kanya. Halos araw-araw na siyang umiyak noon dahilan para magkaroon ng problema ang isang mata niya kaya tinatakpan niya ito ng kanyang buhok. Nawalan daw siya ng tiwala sa kanyang sarili at nahiya siya noong nagkaroon ng problema ang kanyang mata hanggang sa nali niya na siya sa bisyo. Ayon pa kay Katherine, ang bisyo ang kinapitan niya noon at doon umano siya kumuha ng lakas ng loob at kapal ng mukha para makaharap sa mga tao kung saan noong una raw ay patikim-tikim lang hanggang sa tuluyan na siyang naligaw ng landas. Ibinulgar din ng aktres na nagkaroon din siya ng sama ng loob sa kanyang ina na ikinabagsak niya rin at nalunod siya na hindi na makaahon dahil naglahong parang bula umano ang kanyang mga naipon sa showbiz dahil sa maling investment. Dahil dito kung kaya't sobrang na-depress umano siya hanggang sa hindi na talaga siya nakaahon pa. Inamin din ni Katherine na noong twenty twenty ay naaresto din siya kasama ang kanyang live-in partner dahil sa droga kung saan nakulong siya ng apat na taon. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.